Programang ito and at the same time mabigyan ng parangal ang ating mga nangungunang nangangalaga sa kalikasan. Ano? At ganun din yung ating Pride Month. So sa ating pong mga hepe na nandito, di ko na isa-isahin sa Konsyal Ambiel Panganiban, Konsyal Alan Pamatmat, sa FedEx So, sa pangunguna ni Mr. Rigor Elka, sa lahat po ng mga CSO na nandito, sa ating po mga kawani, sa kay Jenny, nasa si Jenny, at ang masisipag na GSO, at syempre lahat ng departamento, no? Sa ating pong SCTMO, sa ating PNP, sa lahat ng mga nandito po, maganda at makadiyos na hapon pong muli ang aking pagbati. Napakaganda pong pagkakataon na ito na mailunsad ito pong, ano ang tawag dito? Shoot, shoot. <laughs> Botelya mo, shoot mo. Ano, pero tingin ko dapat mauna dyan si Engineer Tirso Lavinia at saka si Konsyal Ambiel Panganiban. Magaling mag-shoot yan eh, lalo sa basketball. <laughs> Kayo mangunguna mamaya. Anyway, ito po ay, ewan ko ba, paano ko ba nakita ito? Sinabi ko lang kay Jenny noon, pero alam na pala niya ito. So, marami na pong bayan at syudad ang gumagawa nito. At siguro dito sa ating bayan, baka may maiisip tayong naiiba para po talagang maisa-isip natin at maisa puso yung pag-aalaga sa kalikasan, lalo na po yung plastic. Ano? So, uulitin ko yung aking sinasabi nung kampanya. First kampanya namin, sinasabi ko na yan na darating ang araw, ang ating ilog at ang ating lawa ay maaaring mahaluan na ang mga kakaning dagat ng plastic. Ano po? So, nagkaroon pa kami ng konting diskusyon ni Konsehal Alan noon, pero lumabas sa, ewan ko, CNN o National Geographic, na totoo po pala na talagang na-absorb na ng marine life ang mga plastic na itinatapon natin sa ating mga bodies of water. Ano po? So, ito po ay napakagandang simula. Hindi lang pala simula, kundi ituloy-tuloy na po natin. Talagang kahit maliit lang na plastic, papel ay yung wrapper ng candy. Lalo po yung mga nagsisigarilyo. Lagi kong sinisita si Jenny rito. Natikita ko nga si Eva eh.
Di ba? Dahil doon sa mga upos ng sigarilyo doon. Pero ngayon po, paigtingin natin lahat ng ating mga sa sanidad at sa SCTMO. Higpitan nyo, lalo po yung nagtatapon o nagpipitik ng mga sigarilyo, yung upos ng sigarilyo, at yung pong mga plastic, maliliit po yan. Pero pag pinagsama-sama natin, ang laking bagay po niya na talagang makakapollute sa ating ilog at sa lawa. Tandaan nyo po, 50 taon mula ngayon, pag hindi natin inalagaan ito, kawawa po ang ating mga apo.
Melvin, mamaya magpapaisang pitik ako ng shot sa iyo.
Yun na lang po ang tandaan natin.
Pag na kita,
Katulad ngayon, babalikan ko na naman, 60 years ago, ang ating ilog napakalinis.
ngayon na po. Nakakaya Nakakaya.
Nakakahuli ako ng karpa dyan. Sumisisid ako dyan. Ngayon, mahirap nang sumisid dyan.
Kay Mayor.
Mabubulag ka pag sumisid ka dyan. Di po ba? So, sana po maibalik natin, hindi lang para sa atin, kundi talagang pagtanaw natin ang utang na loob sa ating Panginoon na binigyan tayo ng ganitong mundo na kailangang alagaan natin at pahalagahan natin ang ibinigay na biyaya ng ating Panginoon. Ano? Walang magmamahal sa mundo, kundi tayong lahat. Sabi nga ni Konsyal Ambiel, walang magmamahal sa atin kundi tayo lang. Tama ba? Yung sinasabi mo lagi. <laughs> Hindi ba? So, sana po, simulan natin muli ang panibagong pag-iingat at pag-aalaga sa ating kalikasan. Tandaan niyo po, yung upos ng sigarilyo, 10 taon bago matunaw yan. Kaya yung mga nagsisigarilyo rito, ito, order ko na sa lahat ng, lalo kay Waway. Manghuli kayo. Pagka nahuli, kahit sino, huwag niyong patatawarin. Ano? Ganon din sa SCTMO. Pagka kayo'y minadaanan, lalo yung mga nasa tricycle, minsan pipitikin na lang gano'n, no? Mag-alagaan niyo po ang ating kalikasan. Napakahalaga po nito para sa susunod na henerasyon natin. Ano? So muli po, magandang hapon sa inyong lahat at sana manalo. Ano bang premyo mo rito? Kala ko meron kang ano rito, isang kabang bigas. Pwede kang magpa-shoot dyan, di ba? Simulan mo kay DILG, tingnan ko kung makashoot yan, tsaka kay Ambiel. <laughs> Anyway, ingat po kayo at God bless po tayong lahat.